Isang mapagpalang araw ulit mga kamangs. At ngayon nga mga kamangs, dahil nga ay uh, magpapatanim kami ng palay, kaya naman ay nagluto tayo ngayon ng uh, tinulang manok, no? Itong uh, native na tinulang manok ang ating uh, niluluto ngayon dahil nga ngayon ay uh, magpapatanim kami ng palay. At dito, ganito nga pala dito sa amin sa probinsya kapag magpapatanim ay kumakatay ng manok, ano? Pero itong niluluto nating manok na ito ay uh, native po ito mga kamangs. Ayan mga kamangs, uh, niluto, niluto nga natin ito sa tungko. Ayan na nga mga kamangs yung uh, manok na ating nahuli kanina ay uh, ilalagay na natin. Ginisa muna natin yung mga, mga sangkap. Ayan nga, para mas matanggal yung kanyang langsa at mamaya ay uh, lasang-lasa yung linamnam. Ayan mga kamangs. Dahil nga dito ay uh, magpapasabog tayo, no? Papasabog nga pala yung tawag sa amin na pagpapatanim ng palay. Direct seeding kasi yon, hindi at hindi naman yun na uh, yun ay uh, isa-isa or tinatawag na talok. Kaya na mga kamangs na nagluto nga tayo ng uh, tinulang manok. Ayan. Dito lang tayo sa tungko ngayon para mas mabilis maluto. Ayan mga kamangs. Makikita natin yung kulay ng manok na ito ay uh, mapapansin natin yung balat niya ay medyo kulay itim dahil ito nga ay native. Ayan o mga kamangs. Kung mapapansin natin mga kamangs ay talagang namang nakakamiss ang mga ganitong uh, ganitong pagkain, no, ng mga native na tinulang manok. Ayan nga mga kamangs, dahil nga dyan ay lalagyan din natin yan ng uh, papaya. At ito nga yung kinuha nating papaya. Dyan lang din yan sa ating bakuran mga kamangs, ano. Dahil yung papayang yan ay talaga namang napakasarap at uh, libre lang dahil meron tayong mga tanim. No, may tanim ang aking mga magulang na papaya. Yan nga pala yung lalagay natin at medyo malaki na rin yung uh, pagkahiwa natin yan para sure bulan, <laughs> no? Sarap nga pala sa tinola ay yung uh, merong uh, sili, no? Talbos ng sili at saka papaya. Yan talaga yung pamamaraan ng pagtinola dito sa amin. Kalimitan ay tanglad ang nilalagay at hindi naman luya. At ito nga mga kamangs, kung mapapansin natin ay uh, ayan na nga at uh, hinahan traktor na. Bale ito nung una, ito ay uh, king uh, traktora muna. Pero sa ngayon ay uh, hinahan traktor na dahil ito ay tataniman na. At yan, uh, dito nga tayo sa ilalim ng maraming uh, pomelo or suha na tinatawag. Ayan mga kamangs, makikita natin na malapit na nilang matapos yung, uh, yung tinatamnan. At dito nga pala mga kamangs, itong kabila na ito ay uh, tataniman natin ng gulay na okra. Pansamantala muna natin hindi pinataniman ng palay dahil, dahil mas mainam na merong gulay rin.
Yan nga ang mga kamangs. Bali, ang pag-arkila nga pala niyan ay uh, ng ganyang klase ng uh, traktora ay isang libo isang araw. At yan nga, balik na tayo dito sa ating uh, tinola. At talaga naman napakasarap. Nilagyan na nga natin yung papaya at maya maya nga idadagdagan natin yan ng, uh, ng pangsabaw. At ngayon nga nilagyan natin ng uh, pampalasa. No, paminta ang nilagay natin para sigurado ng mga lasang-lasa, no? At magic sarap. Ayan nga mga kamangsa, at uh, meron na uh, nilalagyan na nga ito ng uh, kanal, no? Itong kanal na ito ay nilalagyan talaga dyan dahil upang uh, kapag uh, nagbaha or lumakas ang tubig ay uh, hindi maapektuhan yung mga palay. Diyan, no? Diyan, dahil diyan dadaan yung tubig. At mapapansin natin mga kamangsa, yan na nga, oh. Tapos na nila itong dalawa at uh, lilipat na naman sila dito sa kabilang pitak. At itong uh, hand tractor lang yung pamamaraan ng uh, pag, uh, pagsuyod sa lupa. Ayan na nga mga kamangs. Ang uh, bali, ang pagrenta nga pala dito sa isang araw ay uh, isang libo sa hand tractor na yan. Pero sa pagtatraktora ay per hour naman. Sa, sa traktora ay uh, one thousand per hour dito sa amin. At sa hand tractor naman ay one thousand sa isang sa isang araw naman. Ayan mga kamangs, makikita natin mga kamangs na sinuyod na, no? Dahil maya maya nga mga kamangs ay pagdaan yan ay uh, patapos na rin yan. At uh, sasabugan na ng palay. Yan lang nga at eh, maliit lang namang yung ating pinataniman na palay dahil pangkain lamang yan mga kamangs. Makikita natin mas maganda, mas mainam din na meron talagang palay, ano, upang sa pagkain. At may makikita nga tayong mga ibon na, na, na nandun sa gilid mga kamangs. So, yan yung uh, tinatawag na tagak. Napansin natin ay tabi rin itong niyugan.